Hi guys!
Wait, sige, sige.
Samahan niyo ako! Halika kayo! Sa mga hindi marunong lumangoy dyan, ganito lang gagawin natin.
Hmm.
Pagmasdan niyo ako kung paano lumangoy. Ganyan lang guys. At saka pag lumangoy naman kayo ng patihaya, ganito yan guys, oh. Ay! Ganyan lang guys. Oh, ayan, marunong lumangoy dyan. Halika kayo, samahan, samahan niyo ako.
Pero kadok.
Tihaya tayo guys. Guys, may sirena dito guys.
Hmm.
Oh. <laughs> Barel, barel. <laughs> Ay! Tanaw ako.
Hmm.